Okay, welcome pa rin dito sa ating programa, Laguna Love Ko To. Alam niyo po, yung ating mga investors, yung ating mga ambassador ng iba't ibang bansa ay bumisita po dito po sa atin sa siyudad ng Calamba kung saan ang naging host po nito ay si Mayor Jun Chipeco. Kaya po nagkaroon po ng Business Forum for the Diplomatic Corps and Economic and Commercial Officers. Kasama po yung mga investors dito sa atin sa lalawigan ng Laguna, dito din po sa Region four, kung saan inimbita rin po yung po mga taga-DOLE, taga-D T I, yung po mga national agency na nandito po sa siyudad ng ating minamahal na lungsod. Ito po yung commemoration pa rin sa pagdiriwang ng hundred fiftieth birth anniversary ng ating pam-, pambansang bayani, Gat Jose Rizal. So panoorin po ninyo ang report na ito.
Come te viene in capo di I love you. Papà l'americano.
Ito ang Ayala Greenfield Clubhouse. Maganda, kahali-halina ang paligid at dito masarap mag-chillax. Dito ginanap ang Business Forum for the Diplomatic Corps and Commercial Officers kung saan kabilang sa mga dumalo sa event na ito ay ang mga ambassadors mula sa iba't ibang bansa tulad ng Cambodia, Qatar, Palau, Sri Lanka, Indonesia at Bangladesh at marami pang iba na mga ministers naman na narito upang saksihan ang ipinagmamalaking industriya ng Calamba City sa pamumuno naman ng butihing Mayor Joaquin Chipeco Junior Ang forum na ito ay isa sa mga mahalagang proyekto ni Mayor Chipeco para i-encourage ang mga foreign investors mula sa iba't ibang bansa para mag-invest na makakatulong naman sa ating mga kababayan na magkaroon ng trabaho not only here in Calamba, kundi sa buong Calabarzon.
In Tagalog, the historic, scenic, and progressive city of Calamba. Historic because we take pride in the fact that the Philippines' national hero, and arguably the last Renaissance man to walk the face of the earth, Doctor Jose Rizal, was born and raised right at the heart of this city. Scenic because you can see the beauty and feel the wonders of nature when you travel to this city, as evidenced by the scenery around you now. Progressive because we have hosted nine industrial estates, which in turn house more than two hundred multinational manufacturing firms and establishments. And national pride, where industry and history achieve a perfect balance. Welcome, one and all, to the city of Calamba. Mabuhay po kayong lahat.
Dinaluhan na rin ng iba't ibang representative mula sa City Government of Calamba at National Government Agencies tulad ng DOLE, PISA, D T I, NEDA, N C C A, N H I, PAGCOR at R T C. Matapos ang forum, ipinasyal naman ang mga dayuhang bisita at inilibot sa tahanan ng ating pambansang bayani at ipinagmalaki rin ang simbahan ng Saint John the Baptist kung saan pininyagan si Doctor Jose Rizal. Ipinakilala rin sa mga bisita ang kulturang Pilipino sa pamamagitan ng mga programa na ginanap sa mismong tahanan ng dakilang bayani.
So yan po, at napanood nyo itong ating uh, business forum kasama po ang ating mga ambassadors, mga business, uh, business partners ng ating pamahalaan sa pangunguna po ni Mayor Jun Chipeco at ng ating pamahalaang panlungsod na sila po nanguna dito. Nandito po kami sa Ayala Greenfield sa Barangay Maunang. Napakaganda po ng place na ito. Kaya sana napaka-ingatan din po lagi natin ang ating inang kalikasan. So yan po yung ibang detalye na nakuha po natin dito sa Ayala Greenfield. Babalik po ang Laguna Love ko to.